Sige po mga idol, dito po tayo sa may ilalim ng tulay. Nagsisigawan po yung uh, ano, kasi mayroon pong naka-costume na horror. Ayan po. Manggugulat siya kaya may sumisigaw ng mga bata o mga babae. Ayan o. Yan. <laughs> Nakakatakot. Yan o. Halloween. Yan. <laughs> Yan. Kaya sisigaw yung mga bata. <laughs> Ayan na yung mga bata. <laughs>
Ganda ng voice na niya.
Ah, sige po mga idol, eh, dito po ito sa ilalim ng tulay at aabante na po tayo sa may lugar na itong kabilang tulay din. At doon po tayo galing sa may kabilang tulay na yan. Ayan na po yung kabilang tulay. Yan. At may nakasulat mga emperador. Oh. At ito na po yung karugtong niya. Hanggang doon po sa may dulo na yan mga idol. Wow! Sige, dadaan-dahan ko na yung aking uh, pag-swing mga idol para makita natin ng maigi yung pinaka view ng uh, mga kabildingan dito. Uh, nandito sa may tubig. Wow. Ang dami pong bangka. Oh. Ayan na po yung bangka. Oh. Tatawid na po sa may tulay. Ayan na po mga idol. Po, abante na po tayo mga idol. Ah, mayroon dito namamasyal din na pusa. Oh. Ayan oh. May namamasyal lang dito sa mall. Oh. Ah, dito na po tayo sa may lugar na to. At mayroon na po dito ng uh, area na uh, lamesa na pwedeng uh, kainan. Yan, pwede na po mag-order. Yan, mga pagkain yan, no? So, ayan.
Oh, ayan na po dito, meron naman tayong mapapanood ng mga naka-costume mga idol. Yan, ang ganda talaga. Ah, dito po meron naman pong uh, tumutugtog. Yan naman po ay acoustic guitar na naman po yan. Acoustic guitar. Ah, ito. Yan. Ang ganda ng mga kainan mga idol. Oh. Ah. Ah, hello po mga idol. Ah, dito na po tayo sa pinakadulo at paikot na po ito mga idol. Mga kikita natin na ng buo yung kagandahan ng tubig dito na pinag-ano ng bangka. Yan.